Kumusta? Alam mo, madalas sa mga demanding na sitwasyon, halimbawa, naghahanda ka para sa isang mahalagang meeting o kaya nag-aaral ng bago, grabe yung pressure, di ba?
Oo.
O kahit yung sobrang curious ka lang sa isang bagay, pero parang nauubos ka.
Ah, oo. Yung feeling na pagod ka na or minsan parang spiritually dry, kahit na feel mo, binibigay mo na lahat. Pamilyar yan.
Oo, yun nga. Pero heto ang isang tanong galing sa mga materials mo, ano? Paano kung ang sagot pala ay hindi yung gumawa pa ng mas marami?
Okay.
Paano kung ang kailangan ay yung tinatawag nilang pusong mapagsamba? Yan yung parang sisilipin natin ngayon, based sa mga sources mo.
Interesting. So, titingnan natin kung paanong ang pagsamba, eh nga dito sa pinag-aaralan mo, ay hindi lang pala basta isa pang gawain.
Hindi lang checklist. Oo, hindi lang nasa listahan, kundi baka ito yung mismong ugat, panggatong, at saka yung layunin, lalo na sa mga bagay tulad ng misyon. Pero sabi mo nga, baka applicable din sa iba pang aspeto ng buhay natin. Sige, simulan natin tong paghimay.
Okay, sige. Unang-una, ang lumilitaw talaga sa mga materyales mo, yung pagsamba daw, nasa sentro talaga siya. Hindi lang siya, alam mo na, dagdag lang.
Accessory lang.
Oo, parang ganun. May isang quote pa nga dyan na malakas eh. "Missions exist because worship doesn't." Ano kayang ibig sabihin nun, no?
Parang kung ang goal ng misyon o kahit anong effort natin ay para akayin ang iba o kahit sarili natin sa pagsamba, dapat yun din ang nagpapatakbo sa atin. Ganun ba?
Parang ganun nga. Kaya kung ikaw na gumagawa nito, dapat dun din kumukuha ng lakas. Dun sa mismong pagsamba.
Oo. Gets ko. At para sa'yo na nakikinig, kahit hindi ka technically nasa mission field, yung mismong pag-aaral mo ng bago or paghanda mo sa trabaho, kung hindi siya nakaugat sa pagnanais na i-honor ang Diyos, parang...
Madaling maubos.
Oo, yun. Doon pumapasok yung burnout, di ba?
Eksakto, at sinasabi nga sa sources mo, yung spiritual dryness, yung pakiramdam na tuyot ka, madalas daw nangyayari yon kapag yung pakikipag-ugnayan mo sa kanya, napapalitan na ng puro aktibidad para sa kanya. Gets mo ba?
Ah, oo. Busy ka para sa kanya pero hindi ka na pala kasama niya.
Yon. At ang pagsamba, sa context na to, yun yung parang wellspring or living spring, yung bukal ng lakas at sigla. Kaya hindi siya luho, kundi lifeline. Lalo na pag pagod ka na.
At dito lalong nagiging, wow, yung ideya na kahit ordinaryong gawain pwedeng maging pagsamba.
Yes.
May binabanggit yan Romans 12.1.
Na ialay daw natin yung katawan natin bilang handog na buhay. Ito raw yung spiritual na pagsamba natin.
Tapos sinusuportahan pa ng Colossians 3:23, di ba? Ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso.
Na parang sa Panginoon, tama.
So, isipin mo, mula pagluluto, pag-aaral ng, let's say, complex na bagay, pag-aayos ng papeles na parang walang katapusan.
Oo, yung mga nakaka-drain na tasks.
Oo, hanggang sa pagharap sa conflict, lahat yan, sabi ng sources mo, pwedeng maging sagradong gawain. Isang form of worship kung tama yung puso at intensyon mo.
Nawawala yung hati ng sagrado at secular. Parang wow. Kahit yung pag-reply sa mahirap na email?
Pwede. Kung ang focus mo ay, paano ko to gawin ng may integridad bilang pagpupugay, iba na yung dating. Hindi na lang siya basta nakakainis na trabaho.
Okay, nabanggit mo rin kanina yung holiness at servant leadership. Paano to kumukonekta sa pag-iwas sa burnout ayon sa nabasa mo?
Ah, eto pa. Yung holiness daw, hindi lang siya yung pagiging mabait lang, mas malalim. Ito yung active na pag-align ng isip, puso at gawa mo sa Diyos.
Okay.
Ito raw yung nagbibigay ng tunay na bisa o effectiveness sa ginagawa natin, hindi lang pagod. At yung servant leadership naman na galing din sa pagsamba, parang panangga siya sa burnout.
Paanong naging panangga?
Kasi inaamin mo na hindi mo kaya mag-isa eh. Umaasa ka sa kanya. Yung humility na yon nagbubukas ng daan para sa lakas niya. Sinasabi pa nga doon, halimbawa daw sina Paul at Silas.
Ah, yung sa kulungan.
Oo, umawit pa rin sila, nagpupuri pa rin. Grabe yung patotoo nun na kahit sa hirap, karapat dapat siyang sambahin.
May punto rin sa sources mo tungkol sa sama-samang pagsamba, di ba? Sa isang team. Parang mahalaga rin yun.
Oo, at hindi lang siya nice to have, lalo na sa teams na alam mo na high pressure or may conflict. Yung sama-samang pagtuon sa Diyos sa pagsamba, yun daw yung lumilikha ng shared resilience.
Parang pandikit.
Oo, parang glue. Pinapatibay yung samahan in a way na hindi kaya ng project management tools lang. Nagkakaroon ng spiritual solidarity.
So kung pagtatagni-tagni natin lahat to, ano yung parang pinakamensahe para sa iyo na nakikinig?
Ang dating talaga ay parang isang pagbabalik sa pinaka-basic, sa esensya, isang buhay na nakasentro sa Diyos, na bawat kilos, bawat relasyon, kahit pagsubok, nagiging chance para sumamba.
Yung pagiging rooted or abiding na sinasabi.
Oo, yung parang sa John 15, yung pino at mga sanga. Sinasabi ng sources mo, doon daw nanggagaling yung tunay na lakas at kakayahang magbunga. Hindi lang basta busy kapag nakakabit ka sa kanya.
Pag hindi nakakabit.
Ayun, doon na uubos. Doon natutuyo. Kailangan yung connection para tuloy-tuloy yung daloy ng sustansya.
Okay. So, Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo? Based sa mga pinag-aralan mo, ang pagsamba, hindi lang siya isang parte ng buhay mo.
Hindi lang isang event.
Oo, siya yung mismong pananaw, yung oryentasyon na nagbibigay lakas, direksyon, kahulugan sa lahat ng ginagawa mo. Lalo na sa mga hamon, ginagawa niyang parang sagrado lahat.
At para sa iyo na laging gustong matuto, lumago, eto yung challenge siguro. Paano kung susubukan mong tingnan yung mga ginagawa mo ngayon, kahit yung pag-aaral mo o paghahanda sa trabaho, bilang isang paraan ng pagsamba?
Hindi lang obligasyon.
Oo, hindi lang to do, kundi isang alay. Ano kayang pagbabago ang mangyayari sa energy mo, sa pananaw mo?
Kaya, iiwan namin sa iyo ang tanong na ito. Kung bawat kilos mo ay magiging isang pagpupugay, paano kaya nito mababago hindi lang ang tingin mo sa ginagawa mo, kundi pati na rin sa kung sino ka?